tuna king ayan kayo dyan oh. dito lang sa paringaw daming bumibili kayo dyan ayan ayan mga paninda nila may ilupin na maliliit mga dorado kay dyan oh, ito yung nakuha namin lalaki oh. Bunjing. Yan busy na. Nagadu nagadu. Yan kailan meron pang adobo sila oh. Busy na sila kayo no? Ah, uh, sir, hello please, sir. Wala, well, basta yung kami nito ako sa alam. Ay, pwede sa pwede. Ano Available po. Tuna King. Pinapatay na o.